Kumusta sa inyo? Ngayon ay ibabahagi ko ang dalawang kwento tungkol sa dalawang terribleng kaso na mahirap paniwalaan ngunit tunay na nangyari. At sa buhay, maaaring makatagpo ka rin ng mga katulad na sitwasyon. Simulan na natin. Kaso bilang one. Sa lipunan natin ngayon, sino pa ang mangangahas na maging mabuting tao? Halimbawa, kung nagmamaneho ka sa malapit at tumulong sa isang matandang lalaki na natumba, maaari kang mapagbintangan na ikaw ang nagtulak sa kanya kung walang nakakita, walang kamera, at lalo na kung nasaktan ang matanda, ano ang gagawin mo? At ang susunod na kwento ay mas malala pa rito. Si Tan Bakbak ay isang office employee sa isang kumpanya sa Yantai, probinsya ng Shandong. Noong twenty eleven, nakilala niya at agad na in love sa driver na si Bak Van Jiang. Sa unang pagkikita pa lang nila, nagkaroon na agad sila ng malapit na relasyon. Lumalim ang kanilang pagtitinginan. Nagpasya silang magpakasal, ngunit tinutulan ito ng mga magulang ni Bak dahil hindi sila pantay sa estado. Ang tingin ng pamilya ni Bak, ang kanilang anak ay nagtapos ng kolehiyo, may matatag na trabaho at mas mataas ang kita kaysa kay Giang. Samantala, si Giang ay mula sa isang pamilyang magsasaka sa hangganan ng probinsya ng Heilongjiang, mababa ang pinag-aralan at walang formal na trabaho. Kahit pinagbabawalan ng pamilya, nagpumilit si Bak na sumama sa kasintahan, umalis sa Yantai at umuwi sa bayan ng Huanam para magparehistro ng kasal. Dito, natuklasan ni Bak na si Giang ay dumaan na sa dalawang bigong kasal at mayroon ng seventy kong taong gulang na anak na babae. Gayunpaman, hindi ito pinansin ni Bak at binalewala ang nakaraan ng asawa. Noong two thousand thirteen, bumalik si Jiang sa Yantai para kumuha ng birth certificate para sa kanilang nalalapit na anak. Noong Mayo twenty-three, nakipagtipon siya sa kanyang mga dating kasamahan sa trabaho. Nang malasing, isang kasamahan ang aksidenteng nakapagsabi na si Bak ay nagkaroon ng maikling relasyon sa isang katrabaho, isang bagay na alam ng buong kumpanya. Doon nalaman ni Jiang na si Bak ay nagtaksil noong panahon na sila ay may di pagkakaunawaan. Agad na bumili si Jiang ng tiket pauwi, umalis sa trabaho at hindi na pinansin ang kanyang buntis na asawa. Alam na nagkamali, si Bak ay desperadong nakipagbalikan. Nang maisip na iniwan lahat ni Bak para sa kanya, hindi rin siya natiis ni Jiang. Sinabi niyang pinatatawad na niya ang asawa Ngunit sa loob niya ay naroon pa rin ang sakit ng pagtataksil. Maraming beses na sinadya ni Giang na magsimula ng gulo, makipag-away at saktan si Bak. Dahil sa konsensya, si Bak ay tahimik na lang na nagtiis. Isang beses, matapos muling saktan ng husto ng asawa, naisip ni Bak, "Gusto mo bang hanapan kita ng isang batang babae bilang kabayaran?" Ayon kay Bak, iyon ay isang biro lamang, ngunit hindi niya inaasahan na pipilitin siya ni Giang na gawin ito. Mula sa balkonahe ng kanilang apartment, tinitingnan ng mga kabataang babae sa ibaba, palaging inaapura ni Giang si Bak. "Bumaba ka at akitin mo ang isa na umakyat dito para sa akin." Mula Hulyo twenty thirteen, nagsimulang mag-abang si Bak sa paligid ng kanilang gusali. Naghahanap ng paraan para lapitan ang mga kabataang babae na nag-iisa ayon sa utos ni Giang. Magpapanggap si Bak na hawak ang tiyan. Sumasakit daw at hihingi ng tulong. Sa unang paghahanap, hinarang ni Bak ang isang estudyante na kalalabas lang ng paaralan. Nang malaman na tatlumpung taong gulang pa lang ito, nakonsensya si Bak at hindi na itinuloy. Sa pangalawang pagkakataon, humarang si Bak ng isang babaeng mukhang mas matanda at nagpatulong umakyat. Ngunit pagpasok pa lang sa pasilyo, nakatanggap ng tawag ang babae at sinabing kailangan na niyang umuwi agad kahit pa pinipilit siya ni Bak na uminom muna ng tubig. Hapon ng Hulyo twenty-four, two thousand thirteen, nagpanggap si Bak na natumba at nalinlang si Ho Diet Swan, dadliwalong taong gulang, isang nurse intern sa Hoanam People's Hospital, para ihatid siya sa apartment sa fifth floor. Pagdating sa room five one one, nang paalis na sana si Xuan, binuksan ni Giang ang pinto at kasama ang asawa ay magiliw siyang inimbitahan sa loob. Sinabing gusto nilang magtanong tungkol sa pag-aalaga ng buntis. Habang nag-uusap, nagdala si Giang ng dalawang bote ng yogurt at inalok si Xuan bilang pasasalamat. Ininom ito ni Xuan nang hindi nalalaman na ang yogurt ay may halong mataas na dosis ng pampakalma. Pagkatapos ay umalis si Bak sa kwarto na may dahilan na kukunin ang cellphone. Agad na sinamantala ni Giang si Xuan. Narinig ni Bak ang dalawang beses na sigaw ng dalaga na, "Huwag mo akong hawakan," bago ito unti-unting nawalan ng malay dahil sa epekto ng gamot.
Sa takot na magising si Xuan at mag-report sa pulis, niyaya ni Giang ang asawa na patahimikin na lang ang biktima. Nagmaneho silang dalawa ng mahigit twenty kilometers para ibaon ang maleta na naglalaman ng bangkay sa isang maisan sa labas ng bayan ng Hoanam. Pagkatapos ng krimen, naghiwalay sila at tumakas. Hapon ng Hulyo twenty-five, nakatanggap ang pulisya ng ulat na nawawala si Xuan mula sa kanyang pamilya. Umalis siya ng bahay bandang alas tres ng hapon noong Hulyo twenty-four para magdala ng pagkain sa kanyang kaibigan na malapit lang doon. Sa pamamagitan ng C C T V footage, natuklasan ng pulisya na nakasalubong ni Xuan ang isang buntis sa kalsada, one hundred meter lang mula sa bahay ng kaibigan niya. Nang makitang tila masama ang pakiramdam ng buntis, inalalayan siya ni Xuan sa direksyon na palayo sa bahay ng kaibigan niya. Sunod, pareho silang nakita sa monitor ng isang kalapit na apartment complex. Inalalayan ni Xuan ang buntis papasok at hindi na lumabas muli. Bago mawala si Xuan, sinabi ng isang kaibigan na nakatanggap siya ng text mula sa kanya na nagsasabing hinatid niya ang isang buntis na ale pauwi. Nasa bahay na niya ako. Mabilis na natukoy ng pulisya na ang buntis ay si Bak. Noong gabi ng Hulyo twenty-eight, si Bak ay naaresto sa bahay ni Giang sa probinsya. Sinabi niya na hindi niya alam kung saan nagtatago ang asawa. Nagsaliksik ang pulisya ng Hoanam sa paligid at natagpuan si Giang na nagtatago sa isang abandonadong bahay sa kabilang nayon. Mabilis na umamin si Bak habang si Giang ay hindi nakipagtulungan. Dinala silang dalawa pabalik sa lugar ng krimen upang muling isadula ang pangyayari. Pagkatapos, dinala ni Bak ang mga pulis sa lugar kung saan ibinaon ang biktima. Sa harap ng maraming ebidensya, napilitang umamin si Giang sa kanyang krimen. Gayunpaman, sinabi niya na si Bak ang may pakana, na siya mismo ang naghanap ng dalaga, dinala sa bahay at nag-udyok sa kanya na gawin ang pagpaslang. Sa puntong ito, ang mag-asawa ay nagsimula ng magturuan habang naghihintay ng paglilitis. Nanganak si Bak ng isang sanggol na lalaki. Tumanggi ang magkabilang pamilya na ampunin ang bata dahil sa rason na hindi nila ito kayang palakihin. Sa huli, nagpasya ang pulisya na ibigay ang bata sa isang ampunan. Pumayag si Bak at humiling na wag na wag sasabihin sa bata kung sino ang kanyang mga magulang. Noong Hunyo twelve, twenty fourteen, si Giang at Bak ay nilitis sa isang pribadong pagdinig.
Bukod sa kaso ng pang-aabuso at pagpaslang kay Xuan, sila ay kinasuhan din ng pang-aabuso at pagnanakaw sa dalawa pang ibang kaso. Noong Hunyo sixteen, twenty fourteen, hinatulan ng korte ng kamatayan si Jiang para sa sadyang pagpatay, pang-aabuso at pagnanakaw at isinagawa ang hatol noong Enero thirty, twenty fifteen. Habang si Bak ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong para sa mga katulad na krimen. Kaso bilang two. Sa isang malawak na bukirin na may dose-dosenang mga balon, isang nakakakilabot na tuklas ang yumanig sa buong lugar. Isang nakakatakot na kalansay ang natagpuan na may mga damit na naagnas na at tanging isang pares na lang ng tsinelas ang natira na naging bakas ng isang malupit na krimen. Noong Oktubre fourteen, twenty eighteen, nakatanggap ang pulisya ng lungsod ng Niao, probinsya ng Zhejiang, ng isang tawag mula sa isang binata. Ang kanyang boses ay puno ng takot. Iniulat niya ang pagkatuklas ng isang kalansay na nakatago sa ilalim ng isang abandonadong imbakan ng tubig sa gitna ng bukid. Agad na tumugon ang pulisya at nagtungo sa lugar. Pagdating nila, nakita nila ang isang binata na naghihintay sa kanilang pagdating. Ang nakakakilabot na kalansay ay tahimik pa ring nakahimlay sa loob ng imbakan. Matagal nang abandonado ang imbakan ng tubig na ito at marami pang katulad nito sa paligid ng bukid. Gayunpaman, walang sino man ang mag-aakala na sa ilalim nito isang masamang kwento ang nakatago. Ang imbakan ng tubig ay gawa sa semento, maliit na parisukat na may gilid na higit one metro lamang ngunit mga tatlong metro ang lalim at natatakpan ng dalawang sementadong takip. Tinanong ng pulisya ang binata kung paano niya natuklasan ang mga labi habang binabalaan siya na ang kanyang mga nasaksihan ay maaaring mas nakakatakot pa. Ikinuwento ng binata na pumunta siya doon para mangisda. Pagod matapos ang walang tagumpay na pangingisda, umakyat siya sa ibabaw ng imbakan para magpahinga habang siya ay nakayuko at mausisang sumilip sa siwang sa pagitan ng dalawang takip. May napansin siyang isang puting bagay na bilog at napagtanto niyang buto pala iyon ng tao. Ang imbakan ng tubig ay makitid at malalim na may makapal na putik sa ilalim. Iniulat niya ang pagkatuklas ng isang kalansay na nakatago sa ilalim ng isang abandonadong imbakan ng tubig sa gitna ng bukid.
Nagpasya ang pulisya na magpababa ng isang tao gamit ang timba upang limasin ang tubig palabas. Ang proseso ay nangangailangan ng pasensya at determinasyon. Kinailangang alisin lahat ng pulis ang tubig sa imbakan bago makuha ang kalansay at mga gamit. Dalawang araw ng paghihirap ang lumipas bago sila nagtagumpay. Ang proseso ay nangangailangan ng pasensya at determinasyon. Ngunit ang nakakatakot ay hindi lang ang pagkatuklas ng mga labi, kundi ang mga nakakakilabot na basag sa bungo ng biktima. Ito ay nagpapakita na ang kanyang pagpanaw ay hindi sinasadya, kundi dahil sa pag-atake gamit ang isang matigas na bagay na nagdulot ng malalakas na tama sa ulo hanggang sa siya ay bawian ng buhay. Ang biktima ay nag-iwan ng isang misteryosong bakas, isang punik-punik na t-shirt, naagnas na pantalon at isang pares ng high-heeled na tsinelas na halos buo pa. Napagtanto ng pulisya na ang pares na ito ng tsinelas ay maaaring makatulong sa kanila na malutas ang misteryo ng pagkakakilanlan ng biktima. At agad na sinimulan ang masinsinang investigasyon. Hindi nagtagal ang mga investigador na matagpuan ang pabrika na gumawa ng espesyal na tsinelas na iyon. Ibinunyag ng may-ari ng pabrika na itinigil na ang produksyon nito tatlong taon na ang nakalilipas. Dahil dito, naisip ng pulisya na naitago ng biktima ang tsinelas sa loob ng mahabang panahon. Ngunit ang problema ay, ang uri ng tsinelas na ito ay sa ilang kalapit na bayan lamang na ibebenta at ang lugar na iyon ay liblib at iilan lang ang bumibisita. Kaya naghinuha ang pulisya na ang salarin at ang biktima ay parehong nakatira sa iisang lugar. Gamit ang mga pahiwatig mula sa tsinelas at damit, inakala nila na ang biktima ay inatake noong tag-init, hindi bababa sa tatlong taon na ang nakalipas. Ang kanilang atensyon ay nabaling sa listahan ng mga nawawalang tao sa mga kalapit na bayan na may parehong taas at edad. At sa wakas, nakakita sila ng isang tumutugma sa pangalang Tafuong. Ang asawa ni Puong ay nagreport na nawawala siya noong Setyembre three, twenty ten noong siya ay dalawampu't limang taong gulang. Sa simula, hindi naniwala ang asawa ni Fuong na pumanaw na ang kanyang asawa, ngunit nang makita niya ang larawan na ipinakita ng pulisya, Tumambad sa kanya ang katotohanan. Ang mga damit, ang tsinelas, iyon ang suot ni Phuong noong siya ay nawala. Kinumpirma rin ng resulta ng forensics na ang biktima ay si Phuong. Si Phuong at ang kanyang asawa ay mula sa rehiyon ng Giang Tay at pumunta sa Nghiao upang maghanap ng trabaho. Si Phuong ay nagtatrabaho sa isang pagawaan ng kendi. Bagamat mahal at inaalagaan siya ng kanyang asawa, ang agwat ng kanilang edad ay lumikha ng lamat sa kanilang pagsasama. Ilang taon matapos silang ikasal, natuklasan ng asawa ni Phuong na mayroon siyang relasyon sa ibang lalaki na kababayan din niya. Nagsimula siyang mag-ayos bago umalis ng bahay, na nagdulot ng hinala sa kanyang asawa kaya't inalam niya ito. Ang asawa ni Phuong, bagamat mahal pa rin ang asawa at nais na isalba ang pamilya, ay hindi kayang patawarin ang pagtataksil ni Phuong. Gayunpaman, inamin ni Phuong ang kanyang pagkakamali at pinutol ang lahat ng ugnayan sa lalaking iyon. Sinubukan nilang magpatuloy, ngunit tadhana na ang nagpasya. Noong hapon ng Setyembre three, twenty ten, tumawag si Phuong sa kanyang asawa at pagkatapos noon ay nawala na siya na parang bula. Agad na inimbestigahan ng pulisya ang tawag at natuklasan na nakatanggap si Phuong ng tawag mula sa isang lalaking nagngangalang Truong Nat bago siya mawala. Hindi napigilan ng asawa ni Phuong ang kanyang emosyon at sinabing si Truong Nat ang pangatlong tao na nakialam sa kanilang buhay pamilya. Nagduda siya at lihim na pinanood si Truong Nat sa paggawaan ng kendi. Gayunpaman, nang makita niyang si Truong Nat ay normal na nagtatrabaho at palakaibigan sa mga kasamahan, nawala ang kanyang mga hinala. Sa panahong ito, patuloy na tinatawagan ng asawa ni Phuong ang kanyang asawa at bagamat hindi ito sinasagot, ang telepono ay tumutunog pa rin. Kaya, umaasa pa rin siya na ang kanyang asawa ay umalis lang ng bahay at nasa kung saan lang. Gayunpaman, mabilis na natagpuan ng pulisya si Truong Nat at ang nakakagulat ay si Truong Nat ay napakalma at tapat na ibinunyag ang buong kwento. Si Truong Nat ay naulila sa ama mula pagkabata. Nang gusto niyang lumabas para magtrabaho, nag-alala ang kanyang ina at pinadala siya sa kanilang kamag-anak na si Ta Phuong na may asawa na at pamilya. Sa tulong ni Phuong, si Truong Nat ay nakarating sa Nghiao at nagtrabaho sa paggawaan ng kendi. Sa tuwing nahihirapan siya, laging handang tumulong si Phuong at mula doon, unti-unting umusbong ang damdamin sa pagitan nilang dalawa. Gayunpaman, ang relasyon ni Phuong sa iba ay hindi na itago magpakailanman. Natuklasan ito ng asawa ni Phuong at ilang beses na pinuntahan si Truong Nat At sinaktan pa siya. Sa sitwasyon na tila wala ng kawala, hindi nangahas lumaban si Truong Nat. Napilitan silang putulin ang kanilang relasyon. Si Phuong ay bumalik sa kanyang pamilya, habang si Truong Nat ay umalis din sa Nghia O at umuwi. Pag-uwi sa probinsya, ang mahirap na mag-asawang Nat ay naharap sa matinding paghihirap matapos magkaanak. Iniwan niya ang pamilyar na bukirin upang maghanap ng trabaho sa labas. Dinala siya nito sa isang malupit na katotohanan na kailangan niyang bumalik sa dating pagawaan ng kendi para magtrabaho. At doon, lumitaw si Puong sa harap ni Nat na muling bumuhay sa mga damdamin na hindi matanggihan. Bagamat ang kanyang puso ay puno ng pag-aalinlangan, sa pagkakataong ito, si Puong ang nag-alok kay Nat na magtanan sila. Ang alok na ito ay nagpabura sa mapapait na alaala sa puso ni Nat na naging dahilan upang hindi siya makapaniwala. Tumanggi si Nat. Gayunpaman, ang pagnanais ni Puong ay hindi tumigil. Hindi siya tumigil sa pagsubok na kumbinsihin siya. Noong gabi ng Setyembre tatlo, tinawagan ni Nat si Puong sa isang liblib na bukirin. Nang dumating si Puong, matapos ang ilang salita, bigla niyang sinabihan si Nat, tinawag siyang duwag, at nagbanta na isisiwalat ang lahat sa asawa ni Nat. Hindi siya tumigil sa pagsubok na kumbinsihin siya. Ang mga labi ni Puong ay inihagis sa malalim na imbakan ng tubig at si Nat ay nagpasyang bumalik agad sa Nghia O. Gayunpaman, hindi maiwasang isipin ni Nat na hahanapin siya ng asawa ni Puong. Nang dumating si Puong matapos ang ilang salita, bigla niyang sinabihan si Nat, tinawag siyang duwag at nagbanta na isisiwalat ang lahat sa asawa ni Nat. Sumiklab ang galit sa puso ni Nat, dumampot siya ng isang bato at walang awang kinitil ang buhay ng kanyang karelasyon. Kaya sinubukan ni Nat na kumalma, pumapasok sa trabaho sa araw, nakikipagtawanan na parang normal, ngunit pagsapit ng gabi at pag-uwi, doon nagsisimula ang panginginig. At iyan ang dalawang kwento natin para sa araw na ito. Ano ang masasabi nyo sa dalawang kwentong ito? Sa dalawang kwentong ito, may natutunan ba kayong aral? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa komento sa ibaba. Salamat sa panonood. Hanggang sa dulo ng video, paalam at hanggang sa muli.